Magandang araw Cainteño at nandito tayo ngayon sa One Cainta Cemetery kung saan siyempre andito ang tropa natin, ang PGBI Genesis Chapter, si Kuya Romy Belocora. Siya si founder VIP. Founder, kita na naman tayo.
Uy, oo nga, Brunat, sa isang maulan na umaga sa ating lahat, nandito tayo, yung tropa ng PGBI Guardians Genesis. Kasama natin yung tropa ng NARIAG bilang kasapi ng Cainta PNP Advocacy Support Group. Tayo naatasan, nabigyan ng task na magbigay ng support sa mga pupunta sa kanilang mahal sa buhay sa pagdalaw sa mga puntod. Ito, kasama rin natin yung mga Guardians ladies natin.
Ayun. Ayan, mga beautiful.
Merong matangkad, may maliit, merong medyo ano, pero masaya sila kahit maulan.
Ayan, oh. <laughs>
Oh, di ba?
Ayun. Itong dalawang ito na walang iwanan to, yo. Ayun. Founder, mula kanina pag-start ninyo, kumusta na? Wala naman mga nasita na may dalang pinagbabawal tulad ng card, playing cards?
So far walang ganun mga insidente, no? Pwede lang yung reported yatang nawalang ano yun, anong nawala?
Hinahanap ko yung
Ha? Yung hinahanap yung puntod na, pero na-locate naman.
Na.
Nakapag-assist naman yung tropa doon para ano. Ayun, at least nakikipag-cooperate tayo para sa araw ng ano, this All Saints Day.
Oo.
Kay RMJ Acer tsaka si RMJ Hebron, nandiyan ha.
Ayun.
Eto, makita mo na may mga membro natin, nakapusit pa yan. Si Angel, si Sol, si Salome, Sister Let, Sister RMJ.
Heps. Ayun.
Sister, nandiyan sa tabi mo, bakit nakatago ka dyan?
Ayun! Beautiful!
Rito.
Oh, anyway.
And the rest, nandun yung NARIAG, yung ibang kasama natin, nakadeploy sa ano, nagkakaroon ng roving patrol.
Meron pang isa pa doon, ano?
Oo.
Okay, punta tayo doon.
Oo.
No.
Siya ang director dito, pwede ma-interview si bro dyan.
Sa NARIAG.
Yeah.
Sir, pakilala mo na.
Oo.
Ako nga pala si Jofred Albaracen, Director ng Cainta Chapter. And then ito nga pala ang aming mga Board of Director and National. Ito po, si Kuya Ledesma, pakilala ko kaya.
Ayan.
Magandang hapon po. Ako po si Leonardo Ledesma ng NCR Director ng NARIAG na Narcotics Intelligence Group.
Ay.
Ito naman po ang kasama ko, kundi si Kuya Rolando. Siya po ang Deputy Director.
Deputy Director po, kamusta po?
And then, may national interest na si Ate Kitty Mariculas. Opo. Kami po ay nandito upang magrubing po doon sa mga naka-area po sa amin. Mula ho, ngayon kasi ganitong undas, kami po ay umiikot lahat po ng area ng buong Metro Manila hanggang doon po sa South. Nandiyan po.
Oh.
Inaalam po namin lahat po ng mga tao namin na kadestino. Kasi ito po, binabato namin si Crame po ito. Kasi ang ano namin, pinaka-head po namin na binabato po sa ganitong sistema, nasa Tigad din po. Yung Police Community Relation Group ng araw, ngayon eh, Police Development Appear.
Oo.
Group po, opo.
Ay, oo. Yun na.
Mismong main ang Crame po. Kami po ay nandito bilang opisyal, sinisilip po namin ang bawat tao na aming mga kasama kung naka-duty po at aming inspeksyon. Ganun po.
Pero tanong ko lang, sir, mula kanina, kumusta naman ang pag-rubing ninyo dito sa One Cainta Cemetery? May mga na huli ba, nasita sa mga pinagbabawal?
Wala nga po. Ako yun, natutuwa nga po. That's good po ito. Wala po kami nakita na naging kararasan o ano man na ako sa mga tao pumapasok sa mga sementeryo, lalo na ako sa Navotas, nung kami pumasok po roon, nakita ko na ba yung paano yung mga kapulisan doon na organize sa lahat ng mga bagay. Hanggang sa Caloocan po na pumunta kami sa sementeryo po ng Caloocan, naiayos naman po at maliwanag po. Kitang-kita po lahat po ng organisasyon, pati ang PNP at ang mga army, lahat po, andun po rin yung mga police multiplier, okay naman po sila, sir.
Okay, good luck, sir.
Okay po.
Good job sa NARIAG, ano? Hindi lang pala sa Cainta, nandito po yung from national, ano?
Apo.
Okay, maraming salamat, sir.
Officer.
Maraming salamat po, sir. Opo. Salamat po.
At lipat naman tayo dito. Magandang araw po. Pangalan, pakilala po muna, tsaka ang grupo ninyo.
Magandang araw, ako po si Jay. Call sign ko ay Owan mula sa REACT Philippines Incorporated. Under po sa group na React Subic.
Oo. At sino po mga kasama natin ngayon?
Mga kasamahan po natin dito ang grupo na Cainta Subic, ang aming pong region chief, si Sir Gearbox Robert Jadela, tapos si Sir Pandang, si Sir Spinoid, si Sir 232, ang aming EMS, si Ma'am 210, ang aming director, at si Ma'am 4 na
Opo.
Galing po na The Mechanics Group.
Oo. Sir, dahil ngayon nga po ay yung UNDAS 2023. So far po, simula kanina, wala pa naman, meron na po ba kayo nabigyan ng paunang para ano, lunas o BP ano, kasama dyan?
So far wala po. And generally peaceful po Cainta Cemetery, Public Cemetery.
Cainta rin po kayo, sir?
Cainta rin po.
Ayun, eh, tatanungin ko sana kung ano masasabi mo sa Cainta ngayon. <laughs> Cemetery.
Napakaganda po. Bago po kasi gawa yung ano, di ba? Yung signage na.
Oo.
Napakaganda po. Ah. Ang ating pong public cemetery ay napakaganda po. Napakaganda.
Sir, tanong ko lang, yung REACT ba ito yung matagal na at malaki nationwide ito eh?
Opo, 1979 po siya established and organized po siya sa SEC ng 19.
Tama po ba? Oo. Mabuti meron na po dito.
Opo.
Hindi, dati yata nung pumunta ang REACT sa kay Mayor.
Opo.
Mayor Nick.
Oo.
Kami po, kami lang na
Kayo yun. Nandun kasi ako nakita ko kayo. Anyway, any message po para sa ating mga kababayan, lalo't hindi pa pumupunta ngayong hapon.
Ayun, sa ating mga kababayan sa Cainta, ang aming lang pong panawagan, huwag na po tayo magdala ng alam nating bawal. Magdala po kayo ng panlaban sa ulan dahil po ang ating panahon ngayon ay maulan-ulan. Siguraduhin nyo rin po dala nyo ang inyong mga maintenance sa medicine, lalo na po sa may mga sakit sa puso, sa high blood. At huwag po tayong pumunta mag-isa kung tayo po ay may nararamdaman.
Ayun. Maraming salamat, sir. Good job, REACT, sir.
Salamat po. One Cainta.
One Cainta. Salamat po.
Salamat po.
Ay, oh.
Salamat po.
Salamat ka sa ano.
Ah, ba, anong nangyari, ate?
Naligaw-ligaw po ako.
Ah.
Pumunta na po ako dito ng umaga.
Ay, okay.
Tapos, nung papasok na po ako sa loob, nag-ano po yung kapatid ko, nagsalita po dito ng, nag-ano po kami na, parang loudspeak po kami ng ano.
Ay, oh, saka nakita niyo.
Tapos sabi niya po, sa bagong palengke daw po, sa luma.
Ay, okay.
Papunta po ako doon, nakarating po ako sa dalawang sementeryo.
Ay.
Tapos po, hindi na, wala naman po doon.
Ayun lahat.
Bumalik naman po. Inikot ko po yung buong lugar doon. Kung may Crisanto Jose, wala po.
Wala daw.
Tapos bumalik po ulit ako dito. Tapos nagpasama po ako sa kanila, hinanap po namin.
Saka, ayun na nakita.
Nakita po namin.
Pasalamatan mo
Kaya po
So,
yung mga lady
nagpapasalamat po ako sa kanila ng maraming maraming.
oo.
guard, mga lady guardian.
Lady Guardians, ayun. Ang gaganda, maganda na. May buti ang ano pa.
Turo ka mag-TikTok, marunong yan.
Marunong nagtitiktok po.
Ayan. Salamat, ate, ha.
Ano po yung ano, yung ate niya?
Salamat din, ate.
Salamat din po ng maraming marami sa inyo.
Ayun.
Oh?
Ate Lea, pati
Eh baka nawawalang anak ni Audrey.
Ayun.
<laughs>